So yan guys, kumusta? Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuting kalagayan po kayo. So kung nagtaka kayo, dito tayo sa dagat ngayon dahil sa bahay maingay at may bisita. So baka kasi marinig nila itong sasabihin natin na itong sasabihin natin ngayon ay deserve lang to sa mga taong mga walang utang na loob, mga ubod ng kasinungalingan, na wala na talagang ano, wala, lutong-luto na talaga sila sa kanilang kasinungalingan. So kung nakikita ninyo, ah, minsan lang akong nag-upload ng videos. Wala akong pakialam kung may manood o wala. Kasi syempre, meron tayong mga bagay na inuuna. Pero since sumusuporta tayo kay Tatay Techram, ah, gumagawa din ako ng mga, mga ah, reaction videos. So ngayon, itong mga sasabihin ko ay para ito sa mga wakwak at syempre doon sa walang utang na loob na kargador na yan. Yun na talagang tawag ko sa'yo, Lhordy, dahil wala. Ito ngayon sasabihin ko sa'yo, ah, mga wakwak. Paano ninyo ngayon ilusot na, syempre si Kuya Martin na yan nagsabi nung pagpunta nila sa birthday ni ah, Lhordy na sobrang kakaiba yung napansin ni Kuya Martin. So ngayon, baka naman mga wakwak sabihin nyo na naman na sinungaling yan, ah, scripted yan ang ginawa ni Techram, ni Kuya Martin. Ah, gusto lang ni Techram na pagsalitain si Martin para ah, siraan na naman si Lhordy. So, sa ganyan bang sitwasyon ni Kuya Martin, magawa pa ba ni Techram na ah, gawan ng script para sabihin niya ni Kuya Martin? At malalaman natin, makikita natin sa mukha kung dawi siya magsalita, kung yan ba ay scripted or hindi. So, grabe naman kayo, ang bobo nyo naman talaga kung hindi ninyo makikita or malalaman kung ano ang itsura ng pagsasalita na kasinungalingan na galing sa script, galing sa script. So, since kayo, mga ang hilig ninyong mga sinungaling kayong <laughs> mga hinayupak kayo, since mahilig kayo niyan sa pagsisinungaling at sanay kayong mag-script ng mga kasinungalingan, yung mga kaipokrituhan na mga sinasabi nyo na kayo naman yun ang mismong mga ipokrito, mga putang ina talaga. Sobrang sinisiraan nyo pa si Tatay Techram. Ngayon, paano ninyo sasabihin na kayo ay mga mabubuting tao, kaya ninyo kinuha si Dave dahil para mapaganda <laughs> yung, ka, yung kinabukasan niya, niya sa inyo. So ngayon, ang sinasabi ni Kuya Martin na sobrang kakaiba yung napansin niya doon sa birthday niya nung nagpunta sila. Dahil Yung mga bagay na hindi niya dapat ginagawa ay ginagawa na niya. Tulad ng pag-iinom, my God. Yan. Ganyan yung mga ugali niya, mga gusto niyang gawin na doon ay pinipigil ni Tatay Techram. Ganyan yung mga gusto niya, yung mambabae, yung lahat ng gustong gawin niya ay magagawa niya. Pero nga, nang pinipigilan siya ni Tatay Techram, dahil ang iniisip ni Tatay Techram ay yung para sa kinabukasan niya muna ang uunahin. Diyan naman tayo pupunta. Tama si Kuya Martin na diyan naman tayo pupunta sa pag-aasawa, pagjowa, pag-aasawa. Pero unahin muna natin isipin yung pag-aaral natin, yung may kikitain na tayo para isuporta sa kung ano mang posibleng mangyari, di ba? Magjowa kayo. Tapos mamaya mabuntis mo yung babae. Tapos wala ka palang trabaho. Umaasa ka pala sa mga sponsors na magbibigay, sa mga taong nagbibigay. Ngayon, grabe ka sinungaling mo. Kaya pala ganyan na yung ano mo, ganyan na yung, ganyan na kapangit yung hitsura mo. Ang layo mo na nung nandoon ka pa sa kay Tatay Techram. Ang layo mo. Ang pangit na ng hitsura mo. Ang taba-taba mo na. Kaya pala ang laki na ng tiyan mo, Gador. Dahil pala, siguro, araw-araw kang nag-iinom. O, mag-react kayo dyan mga wakwak. Sabihin nyo na nakisawsaw na naman ako, nagaganyan. So, kayo lang naman ang gumawa ng sawsawan para may sawsawan tayo. So, kung ayaw nyo may sumawsaw, huwag kayong gumawa ng masarap na sawsawan para walang sasawsaw, di ba? So, ako kasi, bihira lang ako nagawa ng mga reaction videos. Pero nung napanood ko tong video ni Kuya Martin, sobrang na ano ako, yung puso ko ba na iniisip pa rin niya yung kinabukasan ni ni Lhordy. Dahil siyempre, umaasa na siya na may magandang patutunguhan yung buhay niya dahil nandoon siya sa kay Techram. Pero nung nalaman niya na wala na pala doon at nakita niya ang sitwasyon doon sa, sa kamay ng mga wakwak, doon siya nabahala. Dahil siya na mismo ang nagsabi na hindi maganda ang kalagayan ni Lhordy doon. Dahil ano ba, kinukonsinti ba na nila na yung mga ginagawa na hindi naman tama, kinukonsinti ng mga wakwak. Kaya yung Lhordy na yan ay wala. Sobrang lumalaki yung ulo talaga, di ba? So ngayon, sasabihin na naman ng mga wakwak na ah, scripted yan. Sinisiraan lang yan si Dave. Hmm. Yan ang sasabihin nila. Sisiraan si Lhordy. Hindi na naman nila yan matanggap. O, di ba? Bilang isang Kuya Martin na tumayo bilang isang magulang, sumagip ng batang yan noon at nagpapasalamat dahil napunta sa kamay ng Techram na alam niyang mabigyan talaga ng magandang buhay. Pero, Lhordy, ikaw lang palang mismong sumira. So ngayon, sinong nagsisinungaling? Tapos, yan ang gusto mo eh, yung, yung mambababae ka, yung free ka sa lahat, yung walang magsasabi sa'yo, walang magsasalita sa'yo. Ganyan ang gusto mo. Kaya ngayon, yung mga <laughs> ipokritong mga wakwak, lalo na ikaw B J at si D C, ayan, itolerate nyo pa yan. Pagdating ng araw, wala na kayong maibigay niyan, wala na kayong maibigay sa kanya, pangbili ng mga alak, pangbili ng mga mainom, ipanglakwatsa punta doon. Iiwan kayo niyan. Hindi yan magtatagal sa inyo. At ano, di ko maisip, paano nyo tinutolerate yung mga ganyang mga ugali, no? Akala ba namin kinuha nyo para mapaganda <laughs> yung buhay, pero my God, ganyan ang ipapakita nyo. Proud kayo sa ganyan na pinapakita nyo na gumagawa kayo ng kabulastugan. At ano, yung kargador na yan, mabuti ano no, wala talaga siyang utang na loob, walang hiya, walang ano, walang konsensya. Dahil, syempre, bakit may trabaho ba siya? May sahod ba siya para ipanggastos niya sa pambabae niya, pag-iinom, mga bisyo niya? Wala naman trabaho yan. Umaasa yan sa bigay ng mga sponsor. At yung mga sponsor ding mga konsentidor na mga bubo, mga bugo. Sige, kung ako sa inyo, pakainin nyo na lang yan ng lason para isahan na lang. Kasi wala namang kwenta yan eh. Naglulustay lang ng pera yan. Pero kinikonsinti nyo. So ngayon, ikaw, Stephen, sabihin nyo naman kay Kuya Martin na sinungaling si Kuya Martin, ah, ganyan. Oh, ipaglaban mo pa yung gador mo. Yung kargador nyo, ipaglaban mo. Kahit huling-huli na kayo sa akto, lulusot na naman kayo ng mga pagsisinungaling. Diba? I-ano nyo yan? Wala naman trabaho yan. Basta lang yan gagastos ng pera. Tapos, huwag ninyo i-claim na may pera yung <laughs> Lhordy nyo. I-claim ninyo na may pera yan kung nagtatrabaho na yan, nagsasahod na yan, tumatanggap na yan ng sahod. Yung pera na yan, hindi yan sa kanya. Hindi yan niya pinagpaguran. I-claim ninyo pag pera niya kung pinagpaguran niya. Huwag niyo masyadong kapalan yung mukha niyo. Mga ipokritong mga wakwak kayo. Mga konsentidor kayo. Oh. Ano? Lulusot pa kayo sa katotohanan? Mga ipokrito kayo.